Good morning po mga kalaki, gising na, bangon na mga kalaki, at syempre po ngayon pong 5 a.m. Swerting, swerting, swerting araw po ito mga kalaki para po sa ating lahat dahil po nalalapit na po ang mahal na araw mga kalaki. Oh, sa isang araw, ano na oh? Sa isang araw na ba? Lunes Santo na mga kalaki, kaya ano pang hinihintay mo? Kaya eto, natutok na rito mga kalaki dahil ngayon pong umaga, abay, mamimigay na po tayo ng mga 2-digit lucky numbers dito po sa aming vlog. Kaya tutok na mga kalaki, bangon na dyan kung ano pang ginagawa mo dyan, gising na po. Eto na po, ilista mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko para po sa inyo. Ayan. At syempre, kung ready ka na, kung gising ka na, abay sabay-sabay po tayo mga kalaki. Okay, no? Ilista niyo po ito ha. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok na po rito. Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin. Talagang sinusumada po natin yan. Pinagpa-partner-partner natin. Ibinibigay po natin ng libre para po sa mga inyo na mga nanonood po tuwing umaga, tanghali, hapon, gabi. Ayan po mga kalaki. Okay, at nawa po mga kalaki, ngayon po, araw na to, abay isa ka sa mapalad na mapanalo namin na dahil po ang dami na pong nanalo mga kalaki nitong Marso po mga kalaki. Okay, at syempre, tutok na rito dahil eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa bayan ng San Mateo Rizal. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 8 at number 22. Isabela, 12-26. Tuguegarao, 3-15. Roxas, 15 Gs. Capiz, 21-24. Bohol, 12-30. Bulacan, 27-22. Baguio, 2-4. Romblon, 1-15. Angono Rizal, 11-16. Montalban Rizal, 23-28. Antipolo, 7-2. Taytay Rizal, 8 Gs. Cainta Rizal, 9-14. Ayan. Bicol, 36-5. Batangas, 2-24. Bataan, 21-15. Butuan, 5-17. Benguet, 11-8. Iloilo, 12-14. Leyte, 1-3. Samar, 26-20. Parañaque, 14-18. Manila, 9-32. Pasig, 7-1. San Juan, 12-3.
Gis, Marikina, 31-20, Tabuk, 8-3. Ayan. Tarlac, 12-6, Quirino, ano to? 22-5, Bacolod, 9-16, Cavite, <laughs> Cavite, naantok pa yata ako. Cavite, 22-14, Taguig, 5-20, Mindoro, 6-25, Marinduque, 19-27, Caloocan, 32-35, Muntinlupa, 19-16, Palawan, 13-18, Zambales, 8-14, Apayao, 21-3. Ayan. At syempre po Quezon City, 20-26. Pampanga, 12-34. Pangasinan, 8-25. La Union, 6-31. Ilocos Sur, 21-24. Ilocos Norte, 1-5. Nueva Ecija, 2-14. Nueva Vizcaya, 33-30. Masbate, 7-29. Cebu, 14-4. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para po sa masusugid nating mga followers na nakatutok po araw-araw. Para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin po ang i-type, tapos i-check niyo po ang followers. Dapat po may makita kayong 400,000 plus followers. Ako po yun. At syempre po may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers po, na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-request, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at nag-heart at naka-follow ha. Dapat po naka-follow, automatic po, padadalan kita ng lucky numbers diyan mismo. Mismo sa messenger mo, i-check mo yan. Sa spam message, meron ka ng lucky numbers tulad ng mga padala natin na sila po ay nanalo na. Ayan. May mga nananalo po sa mga lucky numbers natin at meron din pong hindi. Hindi naman po tayo nagsisinungaling. Pero ang maganda nito, tinututukan natin yan mga kalaki. Hindi tayo nagsasawang magbigay ng mga libreng lucky numbers katulad ngayon. Ang mapapanood nyo po, kunin nyo po yan kahit saan nyo tayaan yan. Libre po yan mga kalaki. Okay? Tandaan nyo ang lucky numbers namin. Libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, sa Lotto, sa wedding, sa national, abroad. Ako po magbibigay sa iyo. Ayan. At nawa po baka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, ay swerte pala mga kalaki at natutukan kita sa mga laban mo, Pilipinas at abroad. Abay, mapasama ka sa mga book of winner namin at makikita ka namin na ipopost kita sa aming Facebook page, mga kalaki. Okay, tandaan niyo po, mga kalaki, ha, sa mga interesado po na subukan ang galing namin, magpa-private consultation na kayo at message na po kayo. Usap muna tayo bago kayo magpa-member para legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao, mga kalaki. Okay, so tutok na po, mga kalaki, at nawa, tandaan nyo, 3 days po bago tayo magpapalit. Huwag pong makulit. Ayan, gising na, mga kalaki. Ito na uli ang mga tips at mga code ng mga 2-digit ng bawat bayan. Kunin mo na. Aklan, 23-20. Aurora, 12-14. Laguna, 7-28. Quezon, 21-34. Olongapo, 10-17. Davao, 5-14. Ayan, mga kalaki, kompleto pa mga 2-digit lucky numbers. Takbo na sa mga suki niyong outlet at gising na. Make sure po na nakarambol ang 2-digit, 3-digit at 4-digit para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Na miss ko ito. Ayan, shout out po kay Nanay Felicidad Santa Ana po ng Antipolo City, diyan po sa may, ano to? Ayan, sa may Sumulong Highway po, sa Marcos Highway sa may Antipolo. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo dyan. Ayan po sa inyo. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood po sa amin sa Antipolo. Hello po. At syempre po sa shout out naman po sa mga, ayan, sa mga tindera po, sa tindera ng mga damit dito po sa public market po ng Taytay Rizal. Hello po sa inyo, mga kalaki. Nakatira na tumira po ako dyan sa Muzon. Lagi ko pong sinasabi. Shoutout po sa inyo. Mananalo po tayo. Hello, Taytay. Kamusta ka?